Tanggal ka na sa GCash.
Bakit? Bakit?
At tanggal ka na sa printer.
Bakit? Bakit ako tanggal sa GCash tsaka sa printer?
Dahil
Dahil?
Ginayaw mo kami sa magpapasyal tayo.
Kailan ba tayo papasyal?
Bukas.
Saan ba tayo pupunta?
Ay, ikaw.
Saan mo gusto nga?
Ikaw sabihin mo.
Okay na ba sa'yo yung museum?
Hindi.
Ay.
Museo pambata.
Ay, bahal dun eh. Luneta lang? Sa playground, okay na yon? Ha? Okay na yon?
Ano ba naman yun?
Bakit? Bakit?
Yung bangka tayo.
Ah? Bakit? Bakit? Box?
Museo pambata.